Supra sa Mineral guys mau nih yang inawas ataupun sa ikan satangki oh guys sorry kita saya lahang tubuh ilahang kaliguanan imnanan ugnabhanan lamik kaya diri saya ilah kaya wai problema sa tubig magsigira agas nara ang akong master ng labah hello to adito ang ilahang tangki mao ang inawas sa tubod gikan sa tangki. Ah. Hello. Tungod sa init ko no iyang inawas kay hinahinay na. Hinay na kay ang dinagayday. Mao ilahang tangki. Wala ni siya gamit-gamit kurinti. Natural ra na ni siya nga tubod. Kani nga tubo mo ni siya nag-supply dito sa ubos. Dako kayo nga tubo. Yan yeah, Mauni ang lak sa tubo. Napoy laing tubod nga. Ni eksis na Gagmay nga tubod. Wow. Ha? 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 ha tubod. Hmm. Mga tubod nga ni eksis. Samay mo ikasulti sa tubod siyong. Indot kayo? Kani nga tubig guys kay libre rin siya. Walay bayad. Pwede po di siyang mainom. Kaya rin ko kaya nga tubig. Kaya ang tubig is ako yung nun eh. Ah. Mas ng mineral. Sobra pa sa mineral guys. Mm.